My beloved sisters and brothers, God our Father is not
Minamahal kong mga kapatid, ang Diyos na ating Ama ay hindi isang pakiramdam o ideya o puwersa.
He is a holy person who, as the Scriptures teach, has a
Siya ay banal na tao. Tulad ng itinuturo ng banal na mga kasulatan, ay may mukha at kamay at may maluwalhati at nabuhay na mag-uling katawan.
and a glorious immortal body. He is real. He knows each of us individually, and he loves us every one.
Siya ay totoo, kilala at mahal niya ang bawat isa sa atin.
He wants to bless us.
Wika ni Jesus,
Jesus said, Or what man is there of you, whose son asks bread, will he give him a stone?
o anong tao sa inyo ang kung siya hingan ng tinapay ng kanyang anak ay bato ang ibibigay?
Or ask a fish, will he give him a serpent?
O kung hingan siya ng isda ay bibigyan niya ng ahas?
If ye then, to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven that ask him?
Kung kayo nga, magaman masasama, ay marurunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa mga nagsisihingi sa Kanya?
Perhaps a personal experience will help to illustrate it. When I was a young resident physician at Boston I worked long hours, traveled between the hospital and our home and water
Marahil, ang isang personal na karanasan ay makatutulong sa paglalarawan ng prinsipyong ito. Nung bata pa akong doktor na nagsasanay sa Boston Children's Hospital, mahabang oras ako nagtatrabaho at madalas nagbibisikleta papuntang ospital at pauwi ng bahay.
Since mealtime and family needed One evening I was riding home after a long period in the hospital, feeling tired and hungry and at least a, a bit discouraged.
Minsan isang gabi, ako ay pagod na pagod, nagugutom at medyo pinanghihinaan ng loob.
I knew I needed to give my wife and four small children not only my time and energy when I got home, but also
Alam ko na pag-uwi ko, kailangan ng asawa ko at ng apat kong maliliit na anak, hindi lang ang aking oras at lakas kundi gayon din ang masayang pakikitungo.
I was frankly tired just to keep pedaling.
Sa totoo lang, hirap na ako sa patuloy na pagpidal.
My route home would take me past a fried chicken shop, and I felt like I could be alive, hungry, and tired if I could pause for a piece of chicken on the way home.
Sa aking daan pauwi ay may restaurant na nagtitinda ng fried chicken at sa tingin ko, mas mababawasan ang gutom at pagod ko kung kakain muna ako.
I knew they were running a sale on thighs or drumsticks for twenty-nine cents each, but when I checked my wallet, all I had was one nickel.
Alam ko na may sale sila ng hita sa halagang twenty-nine cents. Pero nang tingnan ko ang wallet ko, isang nickel lang pala ang pera ko.
As I rode along, I told the Lord my situation and asked if in his mercy he would let me find a quarter on the side of the road.
Habang patuloy na nagbibisikleta, sinabi ko sa Panginoon ang sitwasyon ko at hiniling kung kayang kanyang mamarapatin na makakita ko ng isang quarter.
I told him that I didn't need this as a sign, but I would be very grateful if he thought to grant me this kind of blessing.
Sinabi ko sa kanya na hindi ko kailangan ito bilang tanda, pero laking pasasalamat ko kung bibigyan niya ako ng ganitong pagpapala.
I began watching the ground more intently, but saw nothing.
Sinimulan kong tingnan mabuti ang daan pero wala akong nakita.
Trying to maintain a faithful, submissive attitude to the Lord, I approached the store.
Habang nagbibisikleta, sinikap kong magtiwala na may pagpapakumbabang pumunta sa restauran.
Then, almost exactly across the street from the chicken place, I saw a quarter on the ground.
Eksakto sa tapat ng tindahan, nakakita ako ng isang quarter sa lupa.
With gratitude and relief, I picked it up, savored every morsel, and rode happily home.
May pasasalamat at ginhawa kong pinulit ito. Ibinili ng chicken, ninamnam ang bawat kagat, at masayang nagbisikleta pauwi.
In his mercy, the God of heaven, the creator and ruler of all things everywhere, had heard the prayer about a very minor thing.
Sa kanyang awa, ang Diyos ng langit, ang tagapaglikha at tagapamahala ng lahat ng bagay saan man, ay narinig ang dasal tungkol sa isang bagay na hindi gaanong mahalaga.
One might well ask why he would concern himself with something so small.
Siguro may magtatanong kung bakit aabalahin niya ang kanyang sarili sa isang napakaliit na bagay.
I'm led to believe that our Heavenly Father loves us so much that the things that are important to us become important
Naniniwala ako na mahal na mahal tayo ng ating Ama sa Langit, kaya ang mahalaga sa atin ay mahalaga rin sa Kanya.
because he loves us. How much more would he want to help us with right?
Dahil nga mahal niya tayo, paanong hindi niya lalong nanaising tulungan tayo sa mga malalaking bagay na hinihiling natin na tama?
Young people and adults alike, please believe how your Heavenly Father wants to bless you.
Mga bata, kabataan, at matatanda man, maniwala kayo kung gaano kayo nais pagpalain ng Ama sa Langit.
But because he will not infringe upon our we must ask for his help.
Pero dahil hindi siya nanghihimasok sa ating pagpili, kailangang hingin natin ang kanyang tulong.
This is generally done through prayer.
Ito sa pangkalahatan ay ginagawa sa pagdarasal.
Prayer is one of the most precious gifts of God to man.
Ang pagdarasal ay isa sa pinakamahalagang kaloob ng Diyos sa tao.
On one occasion, Jesus' Disciples asked, Lord, teach us to pray.
Sa isang pagkakataon, nagtanong ang mga alagad ni Jesus, "Panginoon, turuan mo kaming manalangin."
In response, Jesus gave us an example that might serve as a guide to
Bilang tugon, binigyan tayo ni Jesus ng halimbawa na magsisilbing gabay sa pangunahing alituntunin ng panalangin.
According to Jesus' example, we start by communicating Heavenly Father.
Ayon sa halimbawa ni Jesus, nag-uumpisa tayo sa pakikipag-usap sa ating Ama sa Langit.
Father which art in heaven. It is our privilege to approach our Father directly.
Ama namin nasa langit. Pribilehiyo nating dumulog ng direkta sa ating Ama.
Remember that we beg to avoid repetition instead of using the name of the Father too often as we pray.
Hindi tayo nananalangin sa kung ano pa mang katauhan. Tandaan na pinapayuhan tayong iwasan ang paulit-ulit na pagsambit kabilang ang pangalan ng Ama kapag nananalangin.
Hallowed be thy name.
Sambahin nawa ang pangalan mo.
Jesus addressed his Father in an attitude of worship, recognizing his greatness and giving him praise and thanks.
Tinawag ni Jesus ang kanyang Ama ng may pagsamba bilang pagkilala sa kanyang kadakilaan, at siya ay nagbigay puri at pasasalamat.
Surely this matter of reverencing God and giving heartfelt thanks is one of the keys to effective prayer.
Tiyak na ito ay isa sa mga susi ng epektibong panalangin.
Thy kingdom come,
Dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang iyong kalooban.
Acknowledge our dependence on the Lord and express our desire to do his will, even if it is not the same as our will.
Malaya nating kinikilala ang pag-asa natin sa Panginoon at hinahayag ang ating hangad na gawin ang kalooban niya, hindi man ito tugma sa kagustuhan natin.
Our Bible Dictionary explains, prayer is the act in which the will of the Father and the desire of God correspond with each other.
Ipinapaliwanag ng ating Bible Dictionary, ang panalangin ay isang gawain kung saan ang kalooban ng Ama at ang kagustuhan ng anak ay nagpapangyaring tumugma sa isa't isa.
The object of prayer is not to change the will of God, secure for ourselves and for others blessings that God has already but that are made conditional upon our asking for them.
Ang pakay ng panalangin ay hindi upang baguhin ang kalooban ng Diyos, kundi upang maisiguro sa ating sarili at sa iba ang mga pagpapala na nais ng Diyos na ipagkaloob, ngunit kinakailangan nating hilingin upang matanggap.
Give us this day our daily bread. We ask for those
Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw.
honesty is essential in requesting things from God.
Hinihiling natin ang mga bagay na ito na gusto natin mula sa Diyos.
It would not be fully honest to ask the Lord to help on a test in school if I had not paid attention in class, done the homework assignment, or studied for a test.
Ang katapatan ay mahalaga sa paghiling ng mga bagay mula sa Panginoon. Hindi lubos ng matapat halimbawa ang humiling sa Panginoon ng tulong sa pagsusulit sa eskwela kung hindi ako nakinig sa klase, hindi gumawa ng assignment o nag-aral para sa pagsusulit.
Often as I pray, the Spirit nudges me to admit that there is more I should do to receive the help I am asking from the Lord.
Madalas sa pagdarasal, marahang iniinspirasyonan ako ng Espiritu na may kailangan pa akong gawin para matanggap ko kung anong hinihiling ko sa Panginoon.
That I must admit and do my part. It is contrary to the economy of heaven for the Lord to do for us that which we can do for ourselves.
Salungat sa plano ng Diyos na gawin ng Panginoon ang magagawa natin para sa ating mga sarili.
And forgive us our debts, or in another version, us our sins.
At ipatawad mo sa amin ang aming mga utang.
An essential and sometimes forgotten part of personal prayer
O sa ibang bersyon, at ipatawad mo sa amin ang aming mga kasalanan.
for repentance to work, it must be profound and lasting.
Isang mahalaga at madalas na nakakalimutang bahagi ng personal na panalangin ay ang pagsisisi.
As we forgive our debtors, the Savior made a clear connection between being forgiven of our sins and forgiving others who've wronged us.
Upang maging mabisa ang pagsisisi, dapat ito maging partikular, malalim at habang buhay.
Sometimes the wrongs others have done to us are very, very and very hard to forgive or forget.
Ginawang malinaw ng tagapagligtas na may kinalaman ng pagpapatawad niya sa atin sa mga kasalanan sa pagpapatawad natin sa mga yaong nagkasala sa atin.
I am so grateful for the I have found in the Lord's invitation to pardon our hurts and turn them over to Him.
Minsan, ang mga nagawang kasalanan sa atin ng iba ay masyadong masakit at mahirap patawarin o kalimutan. Lubos ako nagpapasalamat sa aliw at paghilom na natagpuan ko sa paanyaya ng Panginoon na pawalan ng mga sala at ibigay siya sa Kanya.
Doctrine and Covenants section sixty-four, he said, I, the Lord, will forgive whom I will forgive, but of you it is required to forgive all men.
Sa doktrina at mga tipan, sinabi niya, ako ang Panginoon ay magpapatawad sa iyong aking patatawarin, subalit kayo ay kinakailangan magpatawad sa lahat ng tao.
And say, object between me and thee, and reward thee according to thy deed.
At nararapat na sabihin niyo sa inyong mga puso, ang Diyos ang hahatol sa akin at sa iyo, at ikaw ay gagantimpalaan alinsunod sa iyong mga gawa.
Then we must let the Lord if we desire to And suffer us not to be led into
At huwag mo kaming hayaang maakay sa tukso.
Thus, in our prayers, we may begin to the process of putting on the whole armor, by looking forward to the day ahead and asking for help with the sometimes frightening things we may face.
Sa halip, iligtas mo kami sa masama. Sa makatuwid sa ating mga panalangin, maaari na nating umpisahan ang pagsuot ng buong baluti ng Diyos. Sa pag-asam sa mga darating na araw at hilingin ang tulong sa mga minsang mga nakatatakot na mga sitwasyon na maaaring nating harapin.
Please, my friends, do not forget to ask the Lord For thine is the kingdom and the power and the glory forever.
Mga kaibigan ko, mangyaring huwag kalimutan hilingin sa Panginoon na protektahan samahan niya tayo.
How instructive Jesus concluded this prayer by praising the Lord and expressing his reverence for and submission to the Father.
Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Nakapagtuturong tinapos ni Jesus ang panalangin ito sa papuring muli sa Diyos at paghahayag ng kanyang paggalang at pagpapakumbaba sa Ama.
His kingdom, he has all power and all glory. We are recognizing that he really is in charge, that he loves us,
Nalaman ko na isa sa mga sikreto ng maligayang buhay, ang pagkilala niya sa mga gawain ng mga bagay niya sa kalooban ng Panginoon ay mas makapagpapaligaya sa akin kaysa sa gawin ko ang mga bagay sa mga sa sarili kong paraan.
that he wants us to be happy. I have found that one of the secrets to a joyful life is to recognize that doing things the Lord's way will make me happier than doing things my way. There is the risk that a person may not feel good enough to pray.
May panganib na makaramdam ang isang tao na hindi siya karapat-dapat manalangin.
This idea comes from the spirit who is the one who teaches us not to pray.
Ang ideyang iyan ay galing sa masamang espiritu na siya nagtuturo sa atin na huwag magdasal.
It is as tragic to think we are too sinful to pray, and it is for a very sick person that he is too sick to go to the doctor.
Nakapanlulumo kung iisipin natin na masyado tayong makasalanan para magdasal, tulad sa isang taong lubhang may sakit na naniniwalang masyadong malala ang sakit niya para magpatingin sa doktor.
We must not imagine that any kind of prayer, no matter how sincere, will be very effective if all we do is to say the prayer.
Huwag nating akalain na ang anumang uri ng panalangin, gaano man ito kataos, ay napaka-epektibo kung ang ginagawa natin ay sambitin lamang ito.
We must not only say the prayer, we must live it. The Lord is much more pleased with a person who prays and then goes to work than with a person who only prays.
Mas natutuwa ang Panginoon sa mga taong nagdadasal at pagkatapos ay kumikilos kaysa sa taong nagdadasal lamang.
Much like medicine, prayer only works when used as directed.
Tulad ng gamot, mabisa ang panalangin kung ginagamit sa paraang itinuro sa atin.
When I say that prayer is a sweet privilege, it is not just because I'm grateful to be able to talk to Heavenly Father, to feel His Spirit when I pray.
Noong sinabi ko na napakagandang pribilehiyo ang pagdarasal, hindi lamang ito dahil nagpapasalamat ako na nakakausap ko ang Ama sa Langit at nararamdaman ko ang kanyang espiritu kapag nagdarasal ako, kundi dahil tunay na sumasagot at nangungusap siya sa atin.
It is also because He actually answers and speaks to us. Of course, the way He speaks to us is usually not with a voice we hear. Rather, the voice he explained, that sweet, quiet voice of inspiration comes more with feeling than it does as a sound.
Siyempre, nakikipag-usap, ang pakikipag-usap niya sa atin ay hindi sa pamamagitan ng boses na naririnig natin.
Pure intelligence can be spoken into the mind.
Paliwanag ni Pangulong Boyd K. Packer, ang magiliw at mahinang tinig ng inspirasyon ay mas nadarama kaysa naririnig.
This guidance comes as thoughts, as feelings, expressions.
Ang patnubay na ito ay dumarating bilang mga ideya, damdamin sa pamamagitan ng mga pahiwatig at palagay.
Sometimes we seem to get no answer to our sincere and striving prayer. It takes faith to remember that the Lord answers in His time and in His way so as to best bless us.
Minsan parang hindi nasasagot ang ating taos at marapat na mga dasal. Kailangan ng pananampalataya para maniwalang sumasagot ng Panginoon ayon sa kanyang panahon at pamamaraang pinakamainam na biyayaan tayo.
More often reflects on off after life that we already know full well what we should do. Please do not be discouraged if things do not work at once.
Mangyaring huwag tayong mawala ng pag-asa kung hindi agad ito nangyayari.
Like learning a foreign language, it takes practice and effort.
Tulad ng pag-aaral ng wikang banyaga, kinakailangan nito ang pagsasanay at pagsisikap.
Please know, though, that you can learn the language of the Spirit.
Subalit dapat ninyong malaman na matututuhan ninyo ang wika ng Espiritu at kapag nangyari ito, lalakas ang inyong pananampalataya at kapangyarihang maging matuwid.
And when you do, it will faith and power in righteousness. I cherish the counsel of our beloved prophet, President Thomas S. Monson,
Itinatangi ko ang payo ng ating mahal na propeta, si Pangulong Thomas S.
To those within the sound of my voice who are struggling with challenges and difficulties, large and small, prayer is the provider of spiritual strength.
Monson, na nagsabi, sa inyong mga nakaririnig sa akin na nahihirapan sa mga hamon at pagsubok, malaki man o maliit, ang panalangin ay nagbibigay ng espiritual na lakas.
It is the passport to Prayer is the means by which we approach our Father in heaven
Ito ang nagtutulot ng kapayapaan. Ang panalangin ang paraan upang makausap natin ang Ama sa Langit na nagmamahal sa atin.
Speak to him in prayer, then listen to answer.
Kausapin siya sa panalangin at makinig sa kanyang kasagutan.
Miracles arrive in prayer.
Ang mga himala ay nagaganap sa pamamagitan ng panalangin.
I am deeply grateful for the privilege of going to my holy Heavenly Father in prayer.
Lubos ako nagpapasalamat sa pribilehiyong dumulog sa aking banal na Ama sa Langit sa panalangin.
I am thankful that shared answer Because he answered, including sometimes in predictive and miraculous ways.
Nagpapasalamat ako sa di na mabilang na beses na pinakinggan at sinagot niya ako. Dahil sinagot niya ako minsan sa batid at mahimalang paraan, alam ko na buhay siya.
I know he lives. I also humbly testify that Jesus, his Holy Son,
Pakumbaba kong pinatototohanan na si Jesus, ang kanyang banal na anak, ay ating buhay na tagapagligtas.
Savior. This is his church and kingdom on the earth.
Ito ang kanyang simbahan at kaharian sa lupa. Ang gawaing ito ay totoo.
Thomas S. Monson, for whom we fervently is his prophet, of which things I testify with
Si Thomas S. Monson na taimtim nating ipinapanalangin ang kanyang propeta, na aking lubos na pinatototohanan sa pangalan ni Jesucristo.
in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.